Yung di dapat mangyayari, tingnan mo ng maigi kung ano. Boom! At ulitin nga natin dito mga ka-idol kung paano dumikit yung Spalding sa mukha ko. Yun, napakasakit. Shit! At tingnan natin kung paano natin inagawan ng bola si Dexter sa ulo, parang inagawan lang ng candy. Tika tika, dapat di mo na inislow mo. Kitang kita tuloy oh. Gusto mo talaga mapahiya yung tropa mo. Ay, sorry, sorry. Akin, akin, akin. PJ, naghahanap ng butas. Kaso marami nang nabubutas. Ay, sorry, sorry, sorry. Akin, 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 akin. What's up mga ka-idol, kung nakita nyo, nag-free throw si Boss JB dyan dahil maglalaro kami ng 3x3. So tatluhan kami dito, wala nang intro-intro. So talagang dinaan ko na sa katawan at easy 2 points kaagad yan. So walang magagawa kung nakikita mo, tuwan-tuwa si Boss J dyan. So dito naman si Boss JB naman yung gumagawa. So assist kay Boss Tom, sumablay. So narebo ni John Paul, talagang didipinsahan ni Boss JB. So dito talagang na steal ko at easy 2 points naman yan kay Boss J yan. At dito nga mga ka-idol, nangyari yung di dapat mangyayari. Tingnan mo ng maigi kung ano. Boom! At ulitin nga natin dito mga ka-idol kung paano dumikit yung Spalding sa mukha ko. Yun, napakasakit. Shit! At dito nga mga ka-idol, titingnan nyo kung paano ako ginulangan ni PJ. Pero okay lang naman yon kasi halatang halata naman na di nila ako kaya. At dito naman mga ka-idol, sumalaksak si Boss JB at sumablay, buti na rebound ni Boss Tom. At si Boss Tom naman nag-iisip kung paano yung gagawin. Pero tinira niya, buti na lang pumasok. At dito nga mga ka-idol, sobrang delikado yung nangyayari sa akin kasi yung tiyan ni Dexter tumama sa tagiliran ko. Kaya ayun, bagsak. Pero okay lang yon, enjoy lang, tuloy lang sa laro. At dito naman, bumawi na lang ako ng assist kay Boss Tom. Sobrang hirap na tira na yon, pero pumasok pa din. At dito, nangyayari yung hindi dapat mangyayari. Tingnan natin kung paano natin inagawan ng bola si Dexter sa ulo, parang inagawan lang ng candy. Tika tika, dapat di mo na inislow mo. Kitang kita tuloy oh. Gusto mo talaga mapahiya yung tropa mo. Ay, sorry, sorry, akin, akin, akin. Pero dito mga ka-idol, talagang ginamitan ko na ng katawan at dalawa yung sumabay, buti na lang pumasok. So, ibig sabihin nun, swerte. At dito naman, bola ng aming kalaban. Ang ganda ng assist ni John Paul kay PJ. By the way, buti na lang pumasok. Iba talagang chamba. At dito naman, nangyayari na naman yung hindi dapat mangyayari. Talagang may galit si Boss Tom kay Boss JB. Talagang binato sa ulo. At yon, bumawi naman siya dito at nagpapakita ng gilas, pang highlights yan boss. Baka Boss JB yan, sumalaksak, iwan pati pamilya. Ooh, sheesh! Ayun, nakatikim ng trash talk ang kalaban. Talagang trash talk. O ano kayo, PJ, naghahanap ng butas, kaso marami nang nabubutas. Ay, sorry, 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 akin, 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 akin. At sumalaksak na lang, buti na lang pumasok. Iba talaga, ang lakas talaga ng chamba. Boy Baldog, sumalaksak, tumira, sablay na rebound ni PJ, easy 2 points na naman yan.
At dito naman mga ka-idol, si Boss JB naghahanap ng mapapasahan at pinasa ko naman kay Boss Tom. Easy 2 points na naman yan. At dito mga ka-idol, ginugulangan na naman tayo ni PJ. At kung makikita mo, may kasamang tulak at hinila yung aking short. Pero okay lang yun mga ka-idol kasi mukha namang nag enjoy kami habang naglalaro at pare-pareho kaming ayaw magpatalo, pero kailangan meron talagang matatalo sa amin. At dito na nga mga ka-idol, ako naman yung may hawak ng bola at sinubukan kong sumalaksak kaso na-assist ko kay Boss Tom, easy 2 points kagad. At dito naman ay si PJ naman ang may hawak ng bola at ganda ng crossover, sumablay nga lang at na-rebound ko syempre. At dito naman mga ka-idol, ang ganda ng assist ko kay Boss Tom, easy 2 points kagad yan. At talagang napaka-shooter ni Boss Tom dito, talagang uminit siya kaya natambakan namin sila ng siguro nasa 10 yung tambak nila dito at talagang humataw talaga si Tom. At siguro apat na sunod-sunod na shoot yon. So bumawi naman si PJ, di na lang namin binantayan para makahabol naman sila kasi kawawa naman. At yun, ang ganda sana ng assist kay Boss Tom sa ilalim kaso nabitawan yung bola at yun, pumasok naman. So napakahirap yung tira na yon. Pero talagang si Boss JB talaga dito ayaw magpatalo. Talagang pang highlights yung galaw. Oo, ang ganda sana kaso sumablay. Easy 2 points tuloy kay PJ yan. Pero okay lang naman yon. Talagang nag enjoy talaga kami dito mga ka-idol. Kasi pare-pareho talaga kami dito na ayaw magpatalo kasi kung magpapatalo ka, ay naku po, puno ka ng pang-aasar, pati sa trabaho, talagang hindi ka tatantanan. Talo ka pa nga sa laro, talo ka pa sa pang-aasar. Kung napapansin nyo mga ka-idol, maliwanag na. So mag alas 6 na yan. So nag-start kami ng laro dito, wala pang alas 5, nandito na kami sa court. So talagang maingay kami dito. So pasensya na sa mga kapitbahay na malapit dito sa court dahil nag-iingay kami. So ayun na nga, balik tayo sa main event natin. So dito, hawak ni Boss JB yung bola, talagang nagpapakita ng highlights. So meron tayo pang highlights. Ayun, nabitawan. So talagang madulas lang yung bola mga ka-idol. At yun, dito naman si Boss Tom na naman yung may hawak ng bola at sumalaksak. Yun, pumasok. Napakalupit talaga ni Boss Tom. So sa rebound naman, nagagawan kami nito. At yun, nagulangan na naman tayo ni PJ. May kasamang tulak na naman. At dito mga ka-idol, hawak ni Boss J yung bola, dumiskarte kung ano dapat gagawin. At dito jumam shot siya, pumasok naman yon. Dito naman sa rebound, talagang pinagtutulungan ako ng dalawa. So napapatawa na lang sila dahil wala naman silang magagawa. At dito naman, makikita naman natin yung panggugulang ni PJ, niyayakap niya ako, hinawakan yung puwet ko. Aba, bakla ata tong batang ito. At dito naman, dumiskarte na naman si Boss J dito at pumasok na naman yan. So yun, last ball na kami. At dito, humanap na naman siya ng diskarte kung anong dapat gagawin. So napakagandang assist yan. Easy 2 points naman yan. So hanggang dito na lang mga ka-idol at panalo kami. Huwag niyo naman kalimutan mag-follow at mag-subscribe. At maraming salamat sa inyong pagpanood. At I love you all.